Okay, good afternoon mga kabirada. Dito tayo ngayon sa may kalsada patungong Barangay Nabaoy, no? Kita nyo po yun sa likod ko. Yun po ang BT PSI, yun Mutag Lower Water. Ayan mga kabirada, no? So dito tayo ngayon para alamin natin, para makita natin ang ito yung nagasupply mga kabirada. Yan ho yung sumusupply mga kabirada ng tubig galing dito sa may Mutag mga kabirada, direkta yan pa isla ng Boracay. So alamin natin kasi itong dito sa likod ko mga kabirada, itong isa, no, itong sa likod ko rin, ayan oh. Ayan, ito. Ito sa likuran ko rin mga kabirada, no. Ito yung Malay Water District. Yan, Malay Water District yan mga kabirada. So yun din ang nagsusupply ng tubig mula dito hanggang ibang mga kabaranggayan dito sa may bayan ng Malay mga kabirada. So yung BTSI, yan din ang nagsusupply ng tubig padiretso pa isla ng Boracay. Alamin natin mga kabirada ang kinukunan ng supply dito sa may area ng Nabaoy River. Okay mga kabirada, yan ang tubig, no, ng ito mga kabirada. Ito yung kinukunan ng tubig mga kabirada, no? Diyan sa may area ho ng yan, saglit lang. Ay, grabe. Ayan ang tangki. Yan ng Malay Water District. Ito yung tubig na kinukunan dyan mga kabirada. So alamin natin, no, itong tubig na kinukunan ng supply dito sa may Nabaoy River mga kabirada. Yan. Okay. Ito siya. Ito yon mga kabirada, ang Nabaoy River, ha. Maubog kita para makita tagid, be malamig. Malamig day. Yan. <laughs> Ito yung Nabaoy River mga kabirada, no. Yan. So di ko lang alam kung saan ang tangki. Saan ang tangki dahil ng ano? Ng Malay Water District.
Ayun, ayun.
Ayun, tangki puti, ano? Yun ang tangki. Ito mga kabirada, ang tinututukan ko ngayon, yan ang BTSI. Yan. Boracay tubig din, no?
Oo.
Boracay tubig. Yan. Yan siya, Boracay tubig mga kabirada. At ito naman ang Nabaoy River na nagsusupply mga kabirada dito sa bayan ng Malay, Caticlan at 17, no, ka mga kabaranggayan. Magtipasaw muna tayo mga kabirada. Ayan, no, sana wag man mahulog ang kamera ko.
Ayan, ayan, yan, yan, mga kabirada. So yung tangke na yan, mga kabirada, yan po ang BTSI na nagsusupply ng tubig mula dito. Anong barangay ito dito, Day? Mutag. Barangay Mutag. Sa Barangay Mutag pala ito, mga kabirada, ang tangke ho ng supply ng tubig. Ganun din, mga kabirada, yung dyan sa may Boracay Malay Water District, dito rin kumukuha ng tubig, mga kabirada, no? Kaya pag itong suba na ito na napakalinis ng tubig, no? In kaso ho magkaproblema, mga kabirada, itong ipinopropose, mga kabirada, na tawag nito na ganda ho ng tubig dito, mga kabirada, sa area. Ito, ito. Napakaganda ho ng tubig. At yan po ang BTSI na nagsusupply ng tubig mula dito sa may Barangay Mutag hanggang patawid ng isla ng Boracay. Okay? Ito naman po ang dito sa kabila, yan. Yan siya. Yan naman po ang nagsusupply, ang Malay Water District, dito rin kumukuha. Ang laki ho ng problema, mga kabirada, kung itong suba, mga kabirada, maapektuhan ng tinatayong turbina dyan sa itaas ng bundok na yan, mga kabirada. So alamin pa natin, mga kabirada, ang iba pa ho para ho malaman ninyo, mga kabirada. Okay, mga kabirada, makita ho ninyo galing dito sa itaas ng tulay ngayon kung saan kinatatayuan ko. Ito yung Barangay Mutag. Pero ang apektadong suba na yan, yan ho ay Nabaoy River mula sa taas papunta rito, mga kabirada. At yan po ay magiging epekto. Halimbawa, makatayo itong turbina, mga kabirada, doon sa taas, magiging hindi na maganda itong suba na pinagmamalaki ng NABAOYNON, mga kabirada. Itong tulay, mga kabirada, makikita ho ninyo yung tulay na kinatatayuan ko ngayon dito, ayan. Itong tulay, no? Ayan. Ito po yung tulay mula doon Caticlan hanggang Malay, no, mga kabirada. At yung sa tawid naman na suba, ayun, yun. Yan na po ang tagos patungong dagat, mga kabirada. Ang tagos niyan mula Nabaoy hanggang dito sa may tulay na ito kung saan ako nakakatayo ngayon, mga kabirada, direkta na ho yan papuntang dagat, mga kabirada, ang eriyang yan. So, okay, yan lang muna ang ating footage na makukuha ngayong hapon, mga kabirada, dito sa ating programa.